Magandang gabi po sa inyong lahat. Ngayon po ay ating pinagdiriwang ang kapistahan ni San Bartolome, isang apostol ng ating Panginoon, isa sa mga malapit na kaibigan ni Jesus. Si San Bartolome ay kilala sa kanyang sikat na linya at ano ang kanyang sabi? Natagpuan namin ang Mesiyas. We have found the Messiah. Ito po yung pangungusap na malimit na binibigkas ng mga alagad ni Jesus. Unang sinabi po ito ni Andres sa kanyang kapatid na si Simon Pedro. Ngayon naman, narinig natin ito na sinabi ni Felipe kay Bartolome. We have found the Messiah. Nakita namin ang Mesiyas. Anong siyang ibig sabihin? Kung ating titignan, ang isang alagad ni Jesus ay hindi lamang tagasunod. Ang isang alagad ni Jesus hindi lamang tagapagpatuloy ng kanyang nasimulan, kundi maliwanag pa sa Ebanghelyo at sa halimbawa na ating napakinggan ng pagiging alagad ay isang taong nagdadala sa atin kay Jesus. Because a disciple, an apostle at that, is someone who brings us closer to God. Is someone who introduced Jesus to us. Yun po yung isang misyon ng isang alagad. Ang ipakilala si Jesus. Ang dalhin tayo sa Panginoon. This is very ideal. No? Kung ating titignan, talagang napakaganda. Hindi mo kinakailangan maging apostol ng pananampalataya at alagad ng Panginoon upang masabing trabaho mo ito. Sapagkat ang bawat binyagan, ito po ang isa sa ating mga tungkulin. Ang dalhin tayo kay Jesus. Ang ipakilala ang Diyos. Pero tabi-tabi po, tabi-tabi. Nakalulungkot, hindi na nga po ito natin nagagawa, ang ipakilala ang Diyos. Mas nakakalungkot, tayo pa ang nagsisilbing hadlang upang mapalapit ang Diyos sa kapwa. Tayo pa ang nagsisilbing MH. Alam niyo po yung MH? Malaking hadlang. Upang makilala ng kapwa kung sino si Jesus. Mga minamahal ko mga kapatid, alam ninyo, ito po ay isang napakalaking tungkulin na dapat sana'y napagtatagumpayan po natin. Kung ating titignan sa ating mga kaibigan, kanino ba natin nakikilala si Jesus?
Sino ang nagdala sa atin sa Panginoon? Malimit po, kwento po ito ng mga taong naglingkod sa simbahan. Sasabihin nila, kaya ako napasok sa simbahan, may nag-anyaya sa akin. Kaya ako nakapasok sa parokya sapagkat merong minsang nag-imbita. Kung ako inyong tatanungin, paano ko nakilala ang Diyos? Hindi po perpekto ang aming pamilya. Hindi po perpekto yung aming tahanan. Pero tahasan kong sasabihin, sa loob ng bahay ko nakilala kung sino ang Diyos. Sa bahay po namin, normal po yung pagdarasal ng rosaryo araw-araw. Sa bahay po namin, normal na gawain yung magdasal bago kumain. Sa bahay po namin, katwiran ng nanay kong teacher, kung kaya mong bumarkada ng Sabado, dapat mas may kapanahon ka at kaya mo magsimba kapag araw ng Linggo. At nung pumasok ako ng seminaryo, no, yun po yung naging daan para sa akin upang mapalapit sa Diyos. Hindi pari at madre ang nanay ko at tatay ko. Pero ang mga magulang ko ang nagsilbing parang si Bartolome, parang si Andres na nagpakilala kay Jesus. Mga minamahal ko mga magulang, ito po ang inyong tungkulin din na dapat inyong mapagtagumpayan. Ilapit ang inyong mga anak sa Panginoon. Huwag na po tayong magbiro. Sa inyo po ba dinadala ang inyong mga anak? Sa Jollibee? Sa SM? Yung mga sakristan po natin, huwag po kayo magagalit sa akin, ha? Tinatanong ko po sila palagi, nasaan nung nanay mo? Hindi ko pa nami-meet yung tatay mo. Alam nyo, nakakasugat ng dibdib. Bakit? Mga sakristan, pag tinanong mo, sasabihin nila, hindi po nagsisimba si mama at si papa. Kaya nung investiture po nung 11 nung linggo, ang saya-saya ko. Sa unang pagkakataon, nakita at nakilala ko ang kanilang mga magulang. Simpleng pagsisimba pa lang yan. Hindi pa natin pinag-uusapan kung paano ang maging mabuting magulang.
Kaya ngayong gabing ito, isang aral po yung tinuturo sa atin. Bilang alagad ni Jesus, ang unang tungkulin natin, magdala ng kapwa patungo kay Jesus. Ipakilala si Jesus sa ating kapwa. At huwag sanang mangyari na hindi na natin ito nagagawa, hindi na nga naisasabuhay, hindi na nga napagtatagumpayan, bagkus tayo pa ang nagsisilbing hadlang. May emphasis. Nagsisilbing sagabal upang ang kapwa makalapit sa Diyos. Balikan po ninyo ang inyong loob ng mga tahanan. Kaya kapag tinitingnan ko po yung mga sakrista natin, sabi ko nga po sa inyo, there is a certain hope that fills my heart as a priest. Siyempre, masaya po ako kung magiging pari ang mga ito. Pero alam ninyo, sabi ko nga po nung linggo, sapat na po yung katotohanan na hindi man sila pumasok ng seminaryo, pero matututuhan ng mga batang ito kung paano maging gentleman. Yung mga tatay po, huwag kayong magagalit sa akin. I think that is what we lack in our community nowadays. A brother who is a gentleman, a father who is a real gentleman. Kapag sinabi nating gentleman, hindi lamang yung nagbubukas ng pintuan. Hindi lamang yung nagbibigay ng silya. Ang gentleman, yung may paninindigan. Ang gentleman, yung alam kung ano ang tama at mali. Marami po sa mga kabataan natin ngayon ang tatakbo sa politika at papasok po sa larangan ng paglilingkod sa barangay. Sabi ko sa kanila, isang bagay lang. You have already the edge. Hindi ko sila kinakampanya. Pero ang ibig ko lamang sabihin, you have already the edge. Bakit? Kasi nasa simbahan. Pero sana, huwag naman mangyari na kaya tatakbo, ha, dahil kasi kilala na. Huwag naman sanang tatakbo kasi bakit? May sweldo. Kaya tunay na talagang yung mga, sorry for the word, no? Yung mga buwaya ngayon sa pamahalaan, sa barangay nagsimula yan. Malamang pagkatapos ng misang to, maraming, maraming aaway sa akin. No? <laughs> Pero yung po sinasabi ng Ebanghelyo, hindi po ako may sabi nun, yung Ebanghelyo. To be a real gentleman.
Kaya ang panalangin natin ngayong gabi, sana sa pamamagitan ng ating halimbawa, maakay natin ang kapwa patungo kay Jesus. Sana sa pamamagitan ng ating pamumuhay, makilala ng kapwa sino ang Diyos. At pangalawa, kung sakasakaling hindi pa natin ito nagagawa, huwag naman po sana na tayo'y magsilbing sagabal upang ang Diyos makilala ng kapwa. Malimit ko po itong sinasabi sa mga sakristan, hindi na kayo basta sakristan. Kayo ay bahagi ng simbahan. What you do, what you say, how you act would always reflect your being a part of the church. Kaya sa pagpapatuloy po ng ating pagdiriwang, matuto po tayo kay Bartolome, ang alagad at kaibigan ni Jesus. Nawa sa pamamagitan ng ating pamumuhay, nawa sa pamamagitan ng ating halimbawa, maakay ang kapwa patungo kay Jesus. Makilala ng kapwa kung sino ang Diyos. San Bartolome, ipanalangin niyo po kami. Amen.